Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may schedule katalaga na tao ay iyon ang nabigyan ng oras para makausap, dapat na iyong mapuntahan dahil may tagumpay na kayong pwedeng magawa sa isang usapan ninyo ngayong araw, at kung sa pamilya kung may mga bagay na pag-uusapan, dapat na manigurado ka pa rin, at kung magagawa na dapat ay pirmahan kung ikaw ay maglalabas ng kaalaman at pera, nang walang kagalitan sa hinaharap at hindi masabi na ikaw ay gumawa ng panglalamang sa naging deal na usapan ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may dadalaw na bisita, na kaibigan ay may dalang good vibes sa mga mapag-uusapan, ng pag-unlad sa mga pinapangarap nila at pwede kang makisama paggawa ng pagkakakitaan. Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw ang dapat na gagawin sa lahat ng trabaho, at laging maging maingat at huwag kang gagawa na makisuyo sa kasama sa trabaho, dahil sila pa ang gagawa ng chismis sa iyo na ikaw ay mahina. Focus ka na lang sa gagawin ng makagawa ka ng swerte sa trabaho. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay maging mas maunawain ang pahiwatig, ang gawin na laging umuunawa ay laging nagbibigay ng kasiyahan sa tahanan at nagdadala ng positive energy sa pag-iibigan ng pag-unlad. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number ten, number nineteen at number forty-two. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kahit mayaman pa. Sa kabuhayan, ang magiging kausap ay gawin mo lang ang iyong naaayon na ginagawa, at maging maingat ka sa mga isasalita para makuha mo ang kanyang tiwala, at isa sa makakatulong sa iyo sa ibang plano mo sa buhay ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay masaya ang iyong enerhiya, may mahusay na katalinuhan, gawin mo ang ibang nais mo pa nakakausapin na ibang tao, at kung may kasama kang kapatid ay tumuloy pa rin kayo, pag-asenso ang kayang magagawa ayon sa iyong gabay. May pahiwatig pa na kung may iba ka pang dapat kausapin, sa gabi o malapit ng dumilim, ay huwag ka muna gumawa ng deal dahil wala kang magagawa na naaayon na resulta, magsasayang ka lang ng pera kung makakatuloy ka.
Sa iyong pera ay pagsisinop ang dapat gawin kahit pa mga kamag-anak ngayong araw ay huwag paglabasan ng pera, at kung talagang kailangan nila ay pabalikin mo na lang kinabukasan, kung iyong pagbibigyan sa hihiramin para may aura na makakabayad sila sa iyo. Sa pagmamahalan, ay maganda ngayong araw masaya at kung may mangyayari na masayang gabi ng pagmamahalan, at makakatulong sa pagganda ng bawat kalusugan, at sa mga grasya na dadating sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty, number thirty at number eleven. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat kung may kausap, kung okay ang usapan at sisingit na hihingi ng tulong ay huwag nang pagbigyan, at gawin mong iwasan na siya dahil parang iniisahan ka lang, at ngayong araw ay masaya ang enerhiya na mag-aalis ng negatibong enerhiya, kung makakasama ang pamilya, sa paglilibot at pagkain sa labas, at kung may deal na kasama ang isa sa kanila ay gawin ninyong tumuloy ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa kalusugan ngayong araw iwasan masebong ulamin at mga balon-balunan, at sa kapaan ng manok, at mga sawsawan na toyo na may sili o suka na may sili at bawang, na magpapahina ng ugat sa atay ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, dapat ay maaga ka makapasok para walang mahirap na mga gagawin ngayong araw, at makakapagbigay pa sa iyo ng pag-unlad sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay may senyales na tampuhan, gawin mo na maging maunawain sa buong araw at pigilan ang makapagsalita ng hindi nararapat, nang mapigilan mo ang senyales na problema. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number eleven, number five at number twenty-three. Cancer, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay na may financial na tulong na magpapasaya sa pamilya, kahit sa mga tulong ng pagkain ay naaalala ka ng mga nagmamahal sa iyo dahil sa iyong kabaitan ang pahiwatig, at kung may deal ka ngayong araw dapat ay may mahinahon kang ugali, dahil pag maiinis ka ay mawawala ka sa kondisyon ng iyong kahusayan, ang maging relax at makakagawa ka na magkasundo kayo ng kausap, para makatulong sa iyong buhay ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig kung may anak na gusto ng mag-asawa ay iyong pagbigyan dahil may aura sila, na magiging swerte kung magkakatuluyan sa pagmamahalan.
Sa trabaho, ngayong araw ay masayang araw sa trabaho ang maging masipag, at laging may kahandaan makatulong sa mga kasama sa trabaho. Ngayong araw ay magiging masaya dahil pag-asenso sa iyong hanap buhay, at makakauwi ng maayos sa tahanan. Ang pahiwatig ng iyong gabay sa hanap buhay, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-two, number eighteen at number thirty-four. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon kang magandang enerhiya, may mga senyales dapat ay malihim kang pag-uugali, kung usapang negosyo o tungkol sa pera, kahit sila ay matagal ng mga kakilala dahil mas mainam na maging mas maingat ka ngayong araw, nang makagawa ka ng bagay na makakatulong sa iyong buhay para maging masaya ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa pamilya, ang pahiwatig kung may mga plano, ang ilang miyembro ng isang usapan kahit malayo ay iyong sabihan na sila ay matuloy, madami silang pwedeng malaman para sa ikakaunlad ng kanilang pamumuhay. Sa pera ang pahiwatig ay maayos sa iyo ngayong araw ang makatulong sa mga kapatid at magulang, at pag-unlad para sa iyong pera, at sa trabaho. Ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga gawain, ang maganda na gagawin, ay maging matahimik ka sa paggawa sa trabaho nang makauwi ng maayos. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay normal na masaya maging sweet sa minamahal, na magbibigay ng magandang kalusugan ninyo sa bawat isa, at laging magkakaunawaan sa mga plano sa buhay pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and blue, number thirty-five, number twenty at number eight. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan ka sa malayo ang dapat, na ikaw ay matuloy, madami kang malalaman doon na okay na okay sa iyo dahil makakatulong sa mga plano sa buhay. Sa ibang gagawin naman na kausap ay iwasan mo lang ang mabilis na maawa, dahil oras na maawa ka ay gastos sa iyo, na hindi ka naman nila papansinin na pag nakatulong ka na ang pahiwatig.
Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay mag-ingat sila sa pagbibigay ng tiwala kagad ngayong araw, na iyong sabihan sa mga makakausap dahil problema ang kanilang makukuha, dapat ay manigurado sila sa lahat ng oras. Sa trabaho, ngayong araw ay huwag kang magtiwala sa tao na masayahin na kasama sa trabaho, dahil tukso siya ng gastos at suliranin sa relasyon. Dapat huwag muna makisama ngayong araw sa kanya, at sa pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang ngayong araw, kaaway na tao ang iyong makukuha sa hinaharap pag ikaw ay nagpautang. Sa pag-ibig ngayong araw ay pag-aalaga sa minamahal, ang iyong gawin para ang pagmamahalan ay lalong maging masaya at laging mabigyan ng grasya ng swerte ang pagmamahalan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number ten, number thirty-one at number seventeen. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay huwag kang maghintay na okay na deal kung ang kausap, ay laging madaming dahilan at late pang dumadating. Iwasan mo ang ganoong tao dahil gastos at abala ang magagawang madadala sa iyo. At ngayong araw ay maganda ang iyong karisma sa mga kapatid at magulang. Kung may mga proposal sila ay iyong pakinggan, dahil may ilan doon na swerte sa inyong magagawa na may tutuloy ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay maging maingat ka, huwag kang magbibigay ng pera muna sa pamangkin at pinsan. Ngayong araw nang makaiwas ka sa biglaang gastusan, ang magulang ang bigyan ng laging may gabay ka ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging mas maingat ka sa pagsasalita sa mga kasama sa hanap buhay dahil baka kung magsasalita ka ng iyong kahusayan, ay pag-isipan ka pa na gumagawa ka ng kayabangan. Ang pahiwatig gawin mo na mag-focus ka sa ginagawa, nang masaya kang makauwi sa tahanan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number ten, number thirty-six at number twenty-five.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay mapanatili mong maging mahaba ang pasensya, dahil doon ka makakagawa ng naaayon na gagawin at mas mabuting desisyon, at kung magkakaroon ng deal ay madali kayo magkakaintindihan, dahil may aura ka ng mahuhusay na isipan ngayong araw, at ang isa lang na iyong iiwasan ay makiayon kagad sa mga kapatid, dahil baka magastusan ka ng biglaan. Wala namang mawawala sa iyo kung tatanggi ka sa kanila ngayong araw ang pahiwatig. At kung may plano din kayo ng pamilya, na isang pagnenegosyo, kung may anak ka o ang minamahal ang may idea, ay sumama ka sa gagawin na plano ay magagawa ninyong umasenso ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung ikaw ay bigla ang lalapitan at laging magandang swerte ng grasya para sa iyo. Sa trabaho, ay may maayos na araw ang pahiwatig, ang pagiging mas masipag ngayong araw ang magbibigay sa iyo na kalugdan ka ng ilan sa iyong boss, at pag-asenso sa hanap buhay ngayong araw para sa iyo. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masigla, walang senyales na tampuhan, normal na masaya at pag-unlad dahil sa walang pag-aaway sa pag-iibigan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number sixteen, number twenty-five at number ten. Sagittarius, ngayong araw ay may pahiwatig kung may hinihiling ang ibang kausap na alam mo namang tama, kung magagawa mong pagbigyan, ay iyong gawin dahil mas mabibigyan ka ng mas maraming pakinabang sa mga ibang gagawin, at handa silang makatulong sa iyo ayon sa iyong gabay. At ngayong araw kung may plano ng isang pakikipag-usap sa kapatid ay ipagpaliban mo muna, dahil wala kayo mapagkakasunduan ng maayos, sa ibang araw mo gawin na mag-usap kayo para mas maging swerte kayo sa pag-uusap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat ang miyembro ng pamilya sa mga usapang pera. Ngayong araw sabihan mo lang para makaiwas sila sa problema, at sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang, tumulong at bawal din magbigay sa pamangkin o pinsan ng makaiwas sa mga biglaang gastusan.
Sa pagmamahalan, ay may masayang araw walang problema, ang laging maunawain sa tahanan at madaling makakausap, ay nagbibigay ng good energy sa tahanan ng pag-asenso sa pamumuhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number eleven, number thirty at number sixteen. Capricorn, ngayong araw kung may pupuntahan ang anak ay huwag mo munang payagan kung hindi makakauwi sa gabi ngayong araw, dahil pwede siyang makakuha ng kamalasan sa mapupuntahan ang pahiwatig ng gabay, at sa iyo naman na mga pupuntahan ngayong araw, ay mas maaga ka lang napuntahan sa ganoon ay malakas ang iyong enerhiya ng swerte. Pag ikaw pa ang hihintayin ay gastos na abala na sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay huwag din malate ng pagpasok dahil kung malate ay mahirap na araw sa iyong mga gagawin, at sa pera ay bawal ang magpautang at tumulong ngayong araw, at ang minamahal mo lang ang pwedeng mabigyan ng maiipon ang grasya ng swerte sa tahanan. Sa pagmamahalan, maging mahaba lang ang pasensya kung ikaw ay makadinig ng ibang salita, ay sabihan ng mahinahon ng walang mawala na swerte na nagdadala ng pagkakaperahan sa tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-three, number fourteen at number forty. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin na tao. Maging maingat na wise, laging pag-isipan na mabuti ang sasabihin, nang hindi kanya matatalo sa gustong mangyari. Pag naging relax ka ay may lalabas mo ang iyong kahusayan, at pag kayo ay nagkasundo ay pwede kayo kumita ng maayos ang pahiwatig. Ang iwasan mo lang ay maging mabait, kung may bigla ang pipirmahan kung magalit sila ay okay lang basta nasa tama ka ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, wala kang paligoy-ligoy na dapat na gawin. Pag ayaw mo ang kausap ay layuan mo na kagad, pag nagalit ay pabayaan mo siya para hindi ka na malapitan ng gumagawa ng abala sa iyong trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na tampuhan. Dapat lang ay masaya ang iyong aura at huwag masyadong madisiplina muna ngayong araw na palasita, para ang mga positibong enerhiya ng pagpapala sa tahanan sa pag-asenso ay lalagi sa pamamahay. Libra ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number thirty, number seventeen at number forty-five. Pisces, ngayong araw ang pinapahiwatig huwag magbibigay kagad ng tiwala kung may makakausap na babae, dahil may aura din ng katalinuhan ang kausap at baka maunahan ka sa iyong mga gustong gagawin. Dapat na laging maingat ka ngayong araw ang pahiwatig, at ngayong araw din kung may usapan kayo na pupuntahan, na kasama ang minamahal, maging maingat sa pakikisama o pagsang-ayon, may banta na gustong makaisa ang ibang kausap ang pinapahiwatig ng gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal magpautang o kahit anong investment dahil pagkalugi ang senyales, at huwag din magbibigay ng pera sa pamangkin o pinsan pagbagal ng pasok ng pera sa iyong tahanan kung iyong mabibigyan. Sa trabaho, ngayong araw ay pag-iingat sa buong araw sa mga maseselang na gawain, at dapat ay maging masinop ng makaiwas sa senyales na problema, pagbiglaan kang hanapan ng iyong boss, sa pagmamahalan. Dapat ay may maunawain na ugali lang para walang maging sagutan na pag-aaway. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirteen, number thirty-five at number six.